Maayos naman ang pagsasama natin dati. Anong nangyari sa atin?
Pagod na ako, Criselda. Alam ko naman na malaking utang na loob ko sa'yo. Alam mo, aminin ko man o hindi sa'yo, magmula nung nagdesisyon ako na sumama sa'yo, makisama sa'yo, tinanggap ko na nun sa sarili ko na habang buhay na tayo magsasama. Noong una, inaamin ko na mahirap kang mahalin. Pero nang dahil dun sa mga pinapakita mo sa akin, yung mga sakripisyo mo, naramdaman ko yung sobrang pagmamahal mo sa akin. Kaya hindi ko itatanggi sa'yo na minahal din kita, Criselda.
Mahal pa rin naman kita, Daniel. Kahit ilang ulit mo na ako sinaktan.
Hindi ko naman ginustong saktan ka eh. At hindi rin kita sinaktan. Baka nga hindi mo rin alam na nasaktan din ako doon sa ginawa mo. Yung ginawa mong pagsisinungaling sa akin. Yung ginawa mong pagkakait sa akin na makasama ko yung mga anak ko.
Ano naman ako, Daniel? Anak din naman tayo ah. Tayo ang pamilya. Mas nauna tayong nagmahalan bago si Elizabeth. Pero siyang pinili mo. Siyang pinakasalan mo. Alam mo ba gaano kasakit sa akin yun? Ikaw lang ang lalaking minahal ko. Pero iniwan mo ko. At ang masakit, namatay si Miranda. Namatay yung anak natin ang dahil sa kanila.
Kailan mo bang matatanggap na wala naman silang kasalanan sa'yo? Walang kasalanan sa'yo yung mga anak ko. Alam mo ba yung impyernong pinagdaanan ko? Nung mawala sa atin si Miranda. Alam mo ba kung gaano kasakit? Walang araw na hindi ko siya naiisip. Walang araw na hindi ko siya namimiss. At yung sakit na yun, hanggang ngayon, dala-dala ko yun. At yung dahilan ng pagkamatay niya ay walang iba kundi ikaw.